Magandang araw po sa inyong lahat. Kumusta na po kayo? Nandito naman po ang Pobreng Kapampangan. For today video, heto at nandito ngayon ako sa lugar na ito, sa Kaos, at kung saan ako dito nanirahan noong 2011. At tuwing hapon, naglalakad-lakad kami dyan kapag wala kami magawa. Ayan na, nag-exercise exercise kami kasi sa bahay kasi nakakaboring. At ang mga kasamahan ko dyan, puro ibang lahi. At eto yung mga kababayan natin dito at nakita natin at nag vlogs vlogs din si kamukha ko ng Pobreng Kapampangan, siya naman yung kubus.
Kabus na lang.
Kabus na vlogger.
Ay, ako si Kabus na vlogger. Shoutout sa mga Pilipino dyan na mga housekeeping sa Pilipinas na gusto mag-apply dito sa bansang Saudi Arabia. Dito tayo ngayon sa Jeddah, Saudi Arabia, sa Tuwal. Okay, sir? Anong maipaglingkod ko sa'yo, sir?
At heto, matagal na rin pala siya dito guys na nagtatrabaho at katulad ko rin na vlogger at binabahagi din sa inyo kung ano ang buhay-buhay dito para malaman ninyo at yung buhay-buhay namin dito, alam niyo naman kapag lalo ngayon na Friday o Saturday, nakakainip, wala kang mga kasamahan ko kasi doon, mga ibang lahi. Kung minsan lumalabas ako at nami-meet ko yung mga kababayan natin at katulad ni Kubos na vlogger, ayan, at na-meet natin at i-interviewin natin siya kung papaano yung buhay-buhay niya dito at tumagal na siya. Sabi niya ay ilang taon ka na siya?
12 years po.
Biro nyo, 12 years na, tagal na. So yung mga kababayan natin na dito, yung mga baguhan, yung iba umuwi 3 years lang, 2 years lang, hindi tumatagal dito dahil nga kasi wala silang idea o mga kaibigan o hindi sila naglalabas. Tapos yung pamilya nila hindi sila <laughs> naaalala minsan. Hindi dito sa abroad, kailangan pag tayo yung nalulungkot, sino pa magpapasaya sa atin? Siyempre sa mga ganito na mga sitwasyon, ginagawa natin na pa-vlog-vlog lang para hindi tayo mainip. So siya, biro nyo, 12 years na. At ano nga kaya ang sikreto niya? So yan, tatanungin natin siya kung ano yung sikreto niya, bakit tumagal siya. Ayan si vlogger na si Kobos na vlogger. Ayan.
Para tumagal dito sa Saudi Arabia ay focus na lang kung ano yung goal galing sa Pilipinas. Halimbawa, gaya ko, bago ako umalis sa Pilipinas, ang focus ko talaga magkaroon ng bahay <laughs> at lupa.
Oo.
Yun ang <laughs> talagang plano ko.
Ayan kuya, sa 12 years mo na, natupad mo naman na ba yun?
Hindi ko siya natupad lahat, pero nagkaroon na talaga ako ng lupa na 70 square meter at saka may half house na ako na nabuo.
So ano bang
Hindi pa siya kumpleto, pero Tinirhan na ngayon ng pamilya ko.
Ah, thanks to Allah. So, ano ba maipapayo mo sa kanila para yun na makaipon yung iba kasi ang tagal-tagal na dito sa abroad pero wala pa rin nangyayari, di ba? Bakit nga kaya ganun? So, siya, sa 12 taon na sinasabi niya, nakabili na siya ng lupa at nakapagpatayo na ng bahay. Tama po yun. Umpisahan ninyo sa maliit na bagay, paunti-unti, huwag niyong bibiglayin kasi kailangan umpisahan ninyo. So siya, eto, bibigay niya kung papaano niya nagawa yon.
Ang ginawa ko lang noon para magkaipon ako ng pera, ang sweldo ko dati medyo malaki-laki sa hindi pa bago mag-pandemic, medyo malaki pa yung ano. Nung pag-pandemic na, medyo bumaba na. Pero wala na.
Wala nang overtime, no?
Pero bago nangyari ang pandemic, nakaipon talaga ako ng pang down sa lupa.
Oh, see?
Nakaipon ako ng mga halos 100,000.
So, 100,000. So, magkano yung lupa na nabili mo, bro?
Unang bili ko sa lupa ko ay nasa 50 square meter. Tapos hulugan yon.
Ilang, magkano ang peso?
Per square meter nun ay nasa 2,000.
Huh?
Nasa Laguna.
2,000 square
2,000 per square meter. 2,000 per square meter.
2,000 per square meter. Laki na yun, guys, di ba? So, ilang square meter kaya nabili ni
Ang unang kinuha ko, 50 square meter muna pang isang bahay lang.
Oo.
Tapos nag-down ako ng 50,000.
50,000. So, all in all,
Tapos naghulog ako ng buwan-buwan ng 5,000.
so hindi ka naman hirap doon sa paghulog-hulog mo yan. Paano mo na nababudget pera mo? Ilan na ba yung anak mo, brother?
Ang anak ko ay dalawa.
Dalawa. So, high school na sila.
Babae, lalaki po. May high school ako ng grade 9. Mayroon din akong babae, nasa daycare pa siya.
So, papaano mo na ano yun na naipon-ipon yung halimbawa sa buwan-buwan, di ba nagpapadala ka? Paano mo na I mean naipon yung pera na pang down kasi yung karamihan sa ating mga kababayan iniisip pa, wala akong panghulog, meron akong pinapaaral, mga bills. So, wag natin isipin yung isipin natin muna yung papaano tayo makaipon at makapag-umpisa o makabigay ng mga babayaran natin. So, ikaw, anong ginawa mo?
Ang ginawa ko noon ay talagang nag-iisip ako bawat sweldo, naipon talaga.
Naipon.
Hindi ko binili yung gusto ko.
So, kailangan guys, talagang ano tayo, no? Sorry.
Pag sweldo ko, tinabi ko na yung 500.
500 real.
500 ng 500. Yeah, 500 real.
Real.
500 real.
See?
Tinatabi ko na. Bago ako gumastos.
Ganon din.
Tsaka nagtitipid talaga ako para magkaroon ako ng lupa at bahay.
Kasi yun talaga ang pangarap ko eh.
O, di ba? So tayo mga, ayan, mga kababayan natin, kung may pangarap kayo, kung may pangarap sila, ano bang dapat na ano natin?
Kung may pangarap kayo, huwag niyo unahin niyo muna yung luho. Unahin niyo yung pagtatabi ng pera, tapos ang pamilya niyo, disiplinahin niyo rin na magtabi rin ng pera para sama-sama kayo pagdating sa Pilipinas. Kung may lupa man na pautang, hulugan, hulugan niyo muna.
Oo.
Tapos balik niyo dito sa bansang Saudi Arabia, trabaho, tapos hulug-hulugan niyo na yon hanggang matapos.
Oo.
Pagkatapos ng lupa na hulugan niyo, patayo naman kayo ng bahay. Walang amount na pagpatayo ng bahay, 100,000, 200,000, huwag kayo maniwala dyan. Kailangan lang mag-umpisa kayo sa 50,000, 20,000, basta maumpisahan yan, tuloy-tuloy na yan mga coach.
See? So, ayan guys, at yun nga, yung buhay ni Vlog Kabos na vlogger. Kabos o vlogger?
Kabos na vlogger.
<laughs> Kabos na vlogger.
Kabos na vlogger.
Pasensya na po, akala ko kubos.
Ang kabos na vlogger ay isang term ng mga Bisaya na pobre.
<laughs>
Pobreng vlogger. Kabos, Timawa. Hindi ko din alam yung pangalan ko kasi <laughs> ano na lang.
<laughs> So ako naman, pobreng Kapampangan. At ayan, na-meet ko siya dito at ayan, naggagala-gala lang ako kasi nakakainip talaga dito sa lugar namin. Lalo na tingnan ninyo, disyerto yan at yung mga wala ka man lang magalaan dito. At saka itong lugar ko na to, para probinsya talaga sa Tuwal at napakalayong lugar papunta dun sa syudad.
So isang oras bago papunta sa Jeddah.
At oh, at siya yan, katulad ko rin kapag walang <laughs> ginagawa, ayan, nag-vlog-vlog, nag-content sa mga sa abroad at nasabi niya rin parehas kami ng prinsipyo na totoo naman yung sinabi niya na yung mga memory na nandito tayo sa abroad na umuwi na tayo dito sa bansa na to, buhay-buhay natin dito, tumanda man tayo, di ba? At least meron tayong maiiwan na alaala. Ako, kahit hindi ako kumita guys sa Facebook o sa channel ko, sa tagal ko na sa abroad, 15 years, simula nang pumunta ako dito, na hindi pa ako marunong mag-vlog noon, nag-uumpisa na ako mag video-video, gumawa ng kumbaga content na ganito pero wala talagang tema. Pero nung sabi ng mga kasamahan ko na, Omer, bakit di ka mag video-video o gumawa ka ng YouTube channel mo, panood mo para kumita ka. Ah, ganun ba? Hindi ko alam yun ah. Tapos yun na, naumpisan ko na since 2018, ayun, nagumpisa na ako guys nag-vlog. At <laughs> ang masama pa Guys, ay yung mga <laughs> ginagawa ko minsan na-restrict ako, na-disable yung ano ko, yung Facebook ko, tatlong beses na disable, gawa pa rin ako, continue pa rin ako, pero yung mga ginagawa ko na mga video na ipapasa ko doon sa YouTube, nandoon pa rin, pero yung mga memory ko doon sa Facebook ko nabura na, wala na akong na ano na kuha na picture. At ayan naman si Kabayan, at siya rin ganyan din yung sinasabi niya na katulad natin na nandito sa abroad ay ano bang masasabi mo, Brad?
Kung kayo ay mag-umpisa ng vlog, huwag niyo isipin na kikita kagad kayo kasi medyo matagal talaga ang kita sa vlog. Enjoy nyo lang at saka yung kailangan dyan, yung memories nyo lang dito sa Saudi Arabia na dito kayo nagtrabaho para pagtanda nyo, nakaupo na kayo sa wheelchair, nag-inom ng kape, maalala nyo yung mga ginagawa nyo, matatawa kayo, matutuwa kayo. Ay, ganyan palang ginagawa ko dati. Ay, sa ano yan, sa ganito yan.
Oh, diba?
Yun lang din naman, memories lang talaga ang habol ko sa aking pagbablog din. Kung kikita, may blessing, mas maganda.
Oh, yan na.
Okay na ako
Oh, diba? So ako rin ganun, guys. Kaya kung mapapansin ninyo yung mga ano natin, bakit yung iba, 'di ba, kahit ano lang nagsasayaw-sayaw lang sila o kahit ano lang million views na, samantalang tayo ginagawa na natin ng maganda yung ating content.
Tumambling
<laughs> Tumambling ka na.
Wala pa rin.
Wala pa rin views. Mas lamang pa rin yung talagang sikat na. Pero kami as a content creator, kahit na konti yan, ang iniisip na lang namin, guys, yung nga alaala na naiwan namin dito sa lugar na to sa Saudi Arabia, yung mga pinagagagawa namin. Siya rin ay ayan, matagal na rin, 12 years at na-meet ko siya. Hopefully, sa mga susunod na vlogs namin din at pag namasyal ako ulit dito at ayan, baka <laughs> ma-invite niya ako dun sa lugar niya, inshallah. At ma-invite ko rin dun sa bahay ko. Yan na, may friends na naman tayo, bagong vlogger. Si Kabus na vlogger. Ayan, shout out sa family niya. Ito, mukha naman siya mabait kaya. <laughs> Ayan. At Yan nyo rin siya ay follow niya sa kanyang
Hindi ako salbahe. Okay, para ma-search nyo ako sa YouTube, Kabus na Vlogger. Hanapin nyo lang Kabus na Vlogger. Nandun yung mga idea natin tungkol sa pag-apply ng housekeeping. Sayang nga lang at nabura yung video natin tungkol sa mga trabaho dahil pinagbawalan tayo ng kumpanya. Pero nandun yung mga idea paano pumasa sa interview. Ano yung mga requirements pag-apply ng housekeeping dito, nandun po lahat yun. Mga technique ng interview, mga Kabs, nandun lahat sa video natin sa Kabus na Vlogger na channel. Mag-subscribe lang kayo at yung kalimutan, i-search nyo lang, mga Kabs.
Ayan. So, ayan guys, maraming maraming salamat sa panonood at sana nag-enjoy kayo. Maraming maraming salamat ano.
Thank you very much.
<laughs> Goodbye. Salamat po. God bless.